Magandang hapon mga idol. Flex lang natin mga stag natin. Cross, cross tag. Sweater dome itong isang to. Oh, guwapo. Ito naman ay Kelso. Kelso to. Ang ganda ng height nito tsaka sukat. Katawan. Six months pa lang to. Laking manok nito. Ito pa, itong kapatid nito. Ayan. Naglagon lang yung buntot eh. Ang ganda rin ng katawan nito. Pati height. Ito pa isa, tatlo to. Ay, iba lang kulay nito eh. Pero kapatid yan. Ganda rin ang height nito tsaka sukat. So ito yung uh, lahi ko na. Mga one and a half months yan. Ito yung Melsims Black. Mold na rin, no. Ubos na rin ang buntot. Ito. Ito dalawa to. Dalawang uh, sweater to. Kapatid. Bata pa lang to. Hindi masyadong uh, uh, forma. Itong kapatid niya. Ayan, dalawa lang sila. Puro na yun. Ah. Stag pa. Bata to. Pang December siguro. Itong uh, pitong to.
So ito yung mga winner na naglugo na din. Itong tatay nito eh. Itong dalawang to. Winner na to. Tsaka ito. Ito Mel Sims Black din to eh. Winner na rin to. Dalawa na panalo nito. Paganda ng buntot. So ito. Lugo na rin. Pang December. Siguro pang December na lahat yan. Handa lahat sa December yan. Maliit pa lang manukan ko pero para sa akin quality naman ng mga manok eh. Uh, ito muna guys ha.